Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Trixie Cruz Angeles, dating kalihim ng press.
Yes!
Nandito ako para makibaka sa inyo.
Wow!
Dahil naiintindihan ko kung anong ibig sabihin at ang pakiramdam na biktima ng sariling gobyerno. Hindi pa po nakakadalawang buwan, tinanggal po ako sa trabaho. Wala naman akong ginawa. Wala rin naman po akong kasalanan direkta. Pero mas ninais ko na rin umalis kesa mapagbantaan pang mawalan ng trabaho ang higit 100 mga empleyado dun sa pinapasukan ko. Pumupunta tayo sa eleksyon para mamili ng pinuno. Hindi natin inaasahan kapag ang pinuno na yon o ang pamunuan, sila mismo ang gagamit ng dahas sa sariling tao. Sila mismo ang lumalabag sa saligang batas. Sa dami ng problema ng bayan, pagkain, tubig, kuryente, transportation, internet, trabaho, edukasyon, kulang ang pondo. Parati na bumalik na tayo sa mga araw na tuwing may hinihingi tayo, sasabihin walang pondo para doon. Pero may pondo para dun sa kaduda-dudang 500 billion na ayuda.
Mga kurap kayo!
At tila may pondo para sa charter change. Problema, mahal ang pagkain. Nagmahal ang tubig. Nagmahal ang kuryente. Ang mahal ng transportation cost. Ang reseta nila sa atin, charter change at term extension.
Bagong Pilipinas, mahal ang bigas! Bagong Pilipinas, mahal ang bigas! Bagong Pilipinas, mahal ang bigas!
Problema natin, mga basic, mga kailangan natin para lang mabuhay. Ang piniproblema ng pamunuan, yung mga taong nagka-criticize sa kanila. Ang pinoproblema nila, paano sila tatagal sa pwesto? Ang pinoproblema nila, paano pa makakuha ng mas maraming pera? Hirap na hirap na po ang taong bayan. Pati mga taong simpleng mamamahayag, kailangan tanggalan ng trabaho. Kaya alam ko ang maging biktima. Alam ko, yung tao na nagtatrabaho lang kayo ng maayos, ginagawa lang yung dapat ninyong ginagawa at dati nang ginagawa, pero dahil takot ang pamunuan sa inyo, kailangan tanggalan kayo ng trabaho at tanggalan ng boses.
Hustisya! Hustisya! Hustisya!
Kinagagalak ko po makita ko yon lahat ngayon. Hindi lang dahil buhay na buhay ang demokrasya, pero dahil panahon na na kung tinatanggalan tayo ng boses, titindigan natin ang ating karapatan.
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Sa tagal, wala pang 2 taon ng administrasyon. Maaga pa lang nakalimutan na lahat ng pangako. Hindi ba yung pagkain, pangako yon? Hindi ba yung murang bigas, pangako yon? Hindi ba sinabi aayusin kuryente, tubig, internet? Di ba pinangako lahat yon? Nasaan na yung pangako? Sabi ng Pangulo natin, at ito naaalala ko, sabi ng Pangulo natin, nakakaintindi siya sa mga taong naging biktima ng kawalan ng hustisya. Yung dating biktima, nang bibiktima na ngayon. Nasaan na yung pangako ng hustisya?
Sana konti man lang compassion, konti man lang simpatiya. Marami sa atin naghihirap. Maraming naghahanap ng murang bigas. Maraming hindi na kaya bayaran yung kuryente at tubig. Pero pag buwan-buwan nakikita natin, nakasakay sa eroplano, panay ang biyahe.
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Alam niyo yung mas masakit? Maliwanag yung hinanaing ng taong bayan. Imposibleng hindi tayo marinig. Andito tayo, publikong lugar. Malakas ang boses. Naka-broadcast, nasa social media. Imposibleng hindi nila tayo naririnig.
Hindi ka bingi! Hindi kayo bingi! Hindi kayo bingi!
Ang pinakadasal ko ngayon, sana yung dating biktima, maalala niya kung paano maging biktima. Maalala niya kung paano mag-alala kung anong kinabukasan niya. Mag-alala kung makukulong ba sila. Di ba may panahon na umabot sila sa ganon? Ngayon sila na nang bibiktima.
Ang bayan hindi magagapi!
Kaya nila yun. Nung eleksyon, naalala ninyo, panay ang salita tungkol sa demokrasya, tungkol <laughs> sa karapatan, tungkol sa pagbabangon. Sana hindi tayo kinakalimutan, sila lang yung bumangon eh.
Walang utang na loob! Walang utang na loob!
Ang tunay na leader, ang hanap natin. Ang tunay na pamumuno, nakikita niya yung daan. Nakikita niya kung saan tayo papunta at isasama tayong lahat.
Tama!
Eh, nang-iiwan sila.
Abu!
Ngayon ang panahon, ngayon po yung panahon na lahat tayo magsama-sama, makiisa. Kaya kinagagalak ko po na nakikita kayo ngayon. May kasama pala ako.
Laban kasama ang bayan!
Magkakasama tayo.
Laban kasama ang bayan!
Wala na akong boses eh. Maraming salamat. Ano ko. Pero bago ang lahat, <laughs> phone. Bago phone. Bago ang lahat, gusto kong maalala itong moment na ito. Kasi
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Tandaan natin lahat, dito ang simula ng pagbabago.
Ituloy ang pagbabago!
Magkakasama tayo lahat para sa pagbabago!
Kasama ang bayan! Kasama ang bayan! Kasama ang bayan! Kasama ang bayan!